Yan, ito mga paps, maraming nag-existing eggs yan mga paps. No, tapos
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> subscribe, yun oh. Yan, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, bago tayo magsimula ng ating vlog, nais ko lang pasalamatan si Boss Bernard and Madam Gemma, no, na kumuha sa atin ng Grey Wing. Yan mga paps, ayan oh, Grey Wing. Meron din tayong Grey Wing mga paps ha. No, so kung paano mag-avail ng ating mga ibon na ina-out, no, tinututukan natin ng camera yung mga ibon na cages. Screenshot nyo lang and send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No, so after natin na may deliver to, dahil nandiyan na yung rider sa labas, mag-vlog na tayo. Yan, ito mga paps, maraming nag-aabang nito. Proven pair, no? Na new arrival, Opa Aqua B1, Pale Fallow. Grabe. Visual mga paps, pulang mata oh. Yung nasa kaliwa, yan, yan, babae yan, ang laki. No, big size. Pati yung lalaki, ang laki din. No, ang ID naman yan ay Opa Parblo Dilute. No, so ayan mga paps, ang gaganda niya. No? Ay, grabe. Ang laki ng ano, hen, no? No, actually may tatlong existing eggs yan mga paps. No, tapos feeling ko mangingitlog pa talaga yan din ngayon. No, kasi nga ang laki pa rin. Tsaka yung sipit-sipitan may nakakapapa ako. <laughs> No, so yan mga paps, ang ganda. Wow, wow, wow. No, so yan, so mga paps, ito yung ibon natin, no, pag daylight. No, ibig sabihin sa araw mga paps, ganito. Kasi yung kanina ay yung sa gabi, no, may spotlight lang tayo. Ito yung pinaka kulay niya mga paps ha. No, napakaganda niya, no. Aqua Opa, Visual Pale Fallow, no, hen, and yung partner niya ay Opa Parblo Dilute. Alright mga paps, napakaganda. Proven pair, may existing to na eggs, no, tatlo, and nako, bukas pa ang sipit-sipitan. Anytime pwede to mag-itlog. Kaya sa mga mainipin dyan, gusto ka agad magkaroon ng itlog o inakay, Proven pair na to mga paps ha. O naghahanap kayo ng malupit na materyales, pwede nyo to biakin. Tapos may existing kayo na ibang materyales dyan, pwede nyo pagparisin to project nyo. Jackpot kayo dito. At hindi lang to basta yung typical na katawan mga paps, no, size. Ito mga paps ay big size, no? Kasi nga pangmalakasan to. Export quality mga paps, no? Kaya naman kung nagugustuhan nyo to, ayan, nasa taas, no, yung info kung paano nyo ako makontak, ma-message 09531364462. I-message mo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito mga paps, ang ID nito ay Project Opa, possible Yellow Face, possible Dun Fallow, o possible Ino. No, sa mga naghahanap ng Dun Fallow, Ino, tapos Yellow Face mga paps, ito na yon. Project, no, kung wala kang pangbili ng visual mga paps, ito, meron tayong mga budget meal only for you yan. No, kaya naman kung nagugustuhan mo to, sa mga bago pa lang dito, hindi alam ang mechanics kung paano kontakin, ayan, nasa taas ng screen. All you have to do is to text or call me 09531364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayan yung itsura nila, oh. Malalakas yan mga paps, oh. Kumakain pa. <laughs> No? So yan mga paps, meron tayong olive green, par blue, pastel, no? At mint green. Nako, ang dami nito, puro green green to mga paps, ha? Kasi nga quality rin talaga yung pinang-materialis natin dito na split. Kasi nga possible split to mga paps, no? Back to back split pa nga to eh. No? Ang pinaka ID nila mga paps, no? Sa ID, Project Opa, Yellow Face, Dun Fallow, o Ino ang kanilang dugo. Oh, ang ganda ng Parblo, yung nasa kanan, no? Wow! Jackpot ang makakuha niyan. Parblo Ewing, no? Opa, possible Yellow Face, possible Dun Fallow yan. No? So yung possible Ino, I think ayun yung nasa taas, yung pastel. No? Tatlo yan. No? Kaya naman, ulitin ko kung paano nyo ako kontakin. I-text o tawagan nyo kagad ako sa 09531364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
Yan mga paps. Napakaganda niyan ha. Pastel, olive, mint, par blue, par blue Ewing, Opa green Ewing. Kompleto tayo mga paps. No? Kaya naman ako, wag na kayong magdalawang isip pa. Sulit naman ang pera nyo dito kasi nga magaganda, quality, at ang malupit nito, matured, ready to breed na sila mga paps. No? Kaya naman, dalian nyo na. Ulitin ko, i-text o tawagan nyo kagad ako sa 0953-1364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo yung kulo, pulang-pula. Buong-buo, no? <laughs> Kasi nga quality to mga paps. Alright, no? So ito yung mga budget meal sa budget meal natin mga paps. Meron dito mga Opa Split Bronze, Opa Split Dan, no? Opa Pale Fallow, mga budget meal mga paps na siguradong pasok sa bulsa mo. No, so ayun yung mayroon mga banded pair na dyan. Kung nagtitipid ka, tapos gusto mo ng high mutation, pasok na pasok sa ito mga paps. No? Kaya naman, ang gawin nyo kung paano kayo maka-order sa akin, gagawin nyo muna, titigan nyo mabuti yan kung ano yung napupusuan nyo. Screenshot nyo, bilugan nyo, padala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462 mga paps. Nakikita nyo sa taas ng screen. Ito malupit to mga paps. No, grabe to. Yung apat na yan, matindi yan mga paps. Actually, yung tatlong pinakamatindi dyan. No? Dahil ang ID niyan ay Visual Pale Fallow, Possible Red Factor. No? So, ang kapatid nito, malupit, Red Factor Pale Fallow. No, ibig sabihin, visual red factor na visual pale fallow pa. Red factor yung itsura niya, tapos pula pa yung mata. No? Tapos ang kapatid nila, ito, isang non-visual na possible red factor, possible pale fallow, green. Tapos yung tatlong green na to, ito yung avocado, no? O pastel green. No, nako, ito yung malupit kasi visual pale fallow na to eh. No, aantayin nyo na lang mag-visual red factor pale fallow yung ilalabas na ito mga paps. No, kaya kung gusto mo ng gantong malupitan mga paps, nako, ito mga bagong ano natin to ah. Iya-out to ah. Bago lahat ng vinlog natin mga paps, wala tayong luma. Lahat kasi yun ay sold na. No, so kung gusto niyo ng ganito, i-text o tawagan nyo kagad ako sa 0953-136-4462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ro. Ito malupit mga paps, bagong-bago to. Possible red factor, Ino. Tapos Opa pa. No, ayan no, yung Opa Green Ewing na yan, no. Ah, grabe. At ang malupit, meron din tayong Vayo. Yan, Opa. Tapos yung dalawa, yung nasa perch, yung nasa kaliwa. Yan, yung nakatungtong na yan. Pati yung nasa baba na nasa kanan. Yan ay Project Red Factor, no? Split Ino, Split Opa Ifkak. Yan. Yung apat na yan, grabe, matitindi. Ino ang kargada niyan, mga paps. Ang kapatid nila, ito. Wow. Yan, Visual, Red Factor, Opa, Ino. So, ibig sabihin, Ino mga paps, no? Yan. Pwedeng Lutino, pwedeng Crimino ang binangga mga paps. Red Factor, ganyan kaganda ang kanilang kapatid. Kaya naman, kunin nyo na yan mga paps, huwag ka na magpantupik-tupik pa. Ito naman, Red Factor, no, possible pale fallow. Alright?
Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Bernard and Madam Gemma. At kung ikaw ay nanonood ngayon, no, at nagtatanong kung paano mag-avail, ulitin ko, i-text o tawagan niyo ako 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede akong umutang kung ikaw ay repeat buyer na, no? At pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No, muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Stay safe and God bless you. Ganda, boss. Thank you, boss.